By the way, shoutout nga pala kay sir yung nasa unahan kong motor, talagang sumingit pa sa likod, hindi makapag-antay. Kakanan siya, tapos kakaliwa. What is up mga kabipip? Isang panibagong araw at panibagong vlog na naman tayo ngayon. Kung makikita nyo dyan ay nakaupo tayo dahil malapit na tayo mag-out sa ating work. Ayan, sa shutdown na natin yung PC dahil out na natin sa ating work. At yan nga pala si Batang Makulit, ang aking anak na nagpapakit pa sa ating camera. At dito'y tamang ligpit ako ng mga laruan ng Batang Makulit dahil umalis na sila at pupunta sila sa Las Piñas dahil birthday ng papa ng asawa ko. O baka maitanong nyo ba't hindi ako sumama? Dahil pupuyat tayo sa ating trabaho. Sa mga hindi po nakakaalam, ang duty ko po dyan is 12 hours po. Ang simula po ng trabaho ko sa gabi ay 10 PM at matatapos po tayo ng 10 AM ng umaga. At dito'y nagutom ako at naisipan ko magluto ng pansit canton. At doon nga pala ako magluluto ng pansit canton sa airmat ko. Dahil magkalapit lang naman kami ng bahay ng airmat ko, kaya doon ako nakikiluto. Dito ay nagulat ako dahil bumagsak yung kaldero sa ilalim. Eto, pakinggan nyo. <laughs>
Oh my God. Did you?
Dito ay luto na ang ating pansit canton. Ano pang inaantay natin? Chibugin na natin to. Kain nga po pala mga kabipbi. Pagtapos nga pala natin kumain dyan, syempre, tulugan na at makapagpahinga at makabawi tayo ng tulog. Dito ay pinatay ko na ang ilaw para makatulog tayo ng maayos. Mamaya na lang ulit paggising ko. Ops, gabi na pala. Nakatulog din tayo ng 7 hours at nakaligo na rin. Bali sana rest day duty ko dyan. Ewan ko ba dito kay Mrs. ba't hindi ako pinapasok? Sabay sabi ni Mrs. para makapagpahinga daw tayo. Pero magpapasundo sa Las Piñas. Kala ko pahinga talaga. Yun pala, magra-rides tayo papunta sa Las Piñas. Wala tayong magagawa. Sunduin na lang natin kaysa awayin na naman tayo at magkatopa. Nakakamiss din palang magmotor. Hindi ko na rin nga masyado to nagagamit si Mamba dahil busy-busy tayo sa ating work. Ay, marino muna tayo ngayon dahil marami tayong binabayaran. So yun na nga, mabalik muna tayo kay Mamba. Dati lagi ko nagagamit si Mamba nung onsite pa ako sa trabaho namin. Ngayon hindi ko na siya magamit ng madalas dahil yung oras na natitira ay ipapahinga na lang natin kaya hindi tayo makapag-ride. By the way, shoutout nga pala kay sir yung nasa unahan kong motor, talagang sumingit pa sa likod, hindi makapag-antay. Kakanan siya tapos kakaliwa, syempre magbibigay tayo para sa kanya. Oh, baka maraming umiyak dyan, gawain ko din yan. Kaya yung mga nasa likod, habaan ng pasensya, laging mapagbigay para walang away. Alright, nandito na nga pala tayo sa Las Piñas at madadaanan nga pala natin ang munisipyo ng Las Piñas at napakaganda ng ilaw. Ayan, sa gawing kaliwa ko nga pala. So ayun na nga mga kabibib, dito na magtatapos ang aking vlog. Nasayang ko na naman ang ilang minuto nyo sa kakapanood ng aking video walang kwenta. She, peace out. Basta magsusundo na ako.